Hindi, anak. Tapos mo na ba yung assignment mo?
Science na lang po tinatapos ko, Nay. Tapos po, matutulog na ako.
Nak, pasensya ka na kanina ha kung pinauwi kita kaagad.
Naintindihan ko po, Nay. Pero bakit po sila ganun?
Meron talaga mga taong ganun eh. Yung akala nila porket hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral na sumaba ka na sa kanila. Akala nila na mabilis ka nilang matutukso sa pera. Kaya ikaw anak ha, pangako mo sa akin mag-aaral ka ng mabuti. Kasi yun lang ang maipapamana sa'yo ng nanay, ha? Ano bang gusto mo maging paglaki mo? Gusto mo bang maging doktora? O kaya abogado? O kaya engineer? Engineer Roseanne Kapitolyo. Di ba, di ba? Ang ganda-ganda pakinggan, di ba? Oh.
Hindi po, Nay.
<laughs> Oo.
Gusto ko po maging singer gaya ni Louie May.
Anak, kung, kung gusto mo naman kumanta, hindi naman kita pipigilan eh. Pero sana tapusin mo muna ang pag-aaral mo.
Pero, Nay, matagal pa po yun. Ito po. Tignan niyo po ito. Pag nanalo po ako dito, hindi na po kayo mapapagod. Magkakaroon na po tayo ng maraming pera at bahay.
Hindi ka sasali dyan, anak. Makinig ka sa akin. Gusto ko makapag-aral ka. Nagpapakahirap ako magtrabaho para makapagtapos ka sa pag-aaral. Anak, ang pagkanta nandyan lang naman yan. Hindi naman mawawala yan eh. Pero hindi ako papayag na huminto ka. Naiintindihan mo ba ako?
Pero, Nay, ayoko na naman po nakikita nahihirapan kayo eh.
Anak, trabaho kong mahirapan para mapalaki ka ng maayos. Hindi mo dapat iniisip yun. Hindi ka dapat na problema. Anak, ang gusto lang naman ni nanay, pagbutihin mo yung pag-aaral mo eh. Kasi pag ginawa mo yun, mawawala na yung pagod ko. Pag nag-aral ka ng mabuti, mapapasaya mo na si nanay. Yun lang yung hinihiling ko sa'yo. Yun lang yung gusto kong gawin mo para sa akin, ha?